Sir, oh.
Tingnan natin ngayon. Sabi pala. Pala, I mean, napalabas ko yung bakal na yan, no? Dahil sa kalikutan ko. Saksa ito, wasak na rin to. Punit na. Kasama natin si Sir Raymond. Yan, si Raymond ay galing pa ng Imus. Imus, Imus Cavite. So, andito siya ngayon sa bahay sa amin sa Bulacan kasi para ano tawag doon, kabitan yung aking kotse ng seat cover.
Ay, mas kabit.
Kasi yung kotse ko wala siyang seat cover eh. Papakabitan ko na sa kay Boss Raymond galing pa ng Imus Cavite. No, pinuntahan ako ang aga agad dumating. Pakita ko sa inyo yung upuan ng kotse ko kung ano yung itsura niya. Ayan. Dahil malikot nga ako eh. Kaya tinan niyo yung ano yung upuan ko. Siguro kailangan siyang lagyan kasi itsura niya. Sira na itong foam. Punit na siya. Labas na yung bakal niya. Ayan. Ito okay naman siya. Walang problema dyan. Tsaka sa likod. Yung sa ano lang talaga, sa aking upuan lang talaga. Yung ano siya, naka ano talaga siya oh. Halos wala nang foam. Pero sabi naman ni Sir Raymond, siya raw bahala dyan, kayang-kaya daw niya ayusin yan. Kaya nga nagkausap kami ni Sir Raymond, sabi ko, sir, kasi kaya nag-aalangan mo magpalagay kasi nga malikot ako, baka sayang lang yung ilalagay sa seat cover, madali siyang masira. Pero sabi naman ni Sir Raymond, siya raw bahala sa seat cover ko. Ilalagay daw niya yung ano, yung talagang pinakamatibay na ano na leather at saka talagang yung talagang ginagawa nila quality talaga na sinasabi, masasabi niya na talagang pwede niyang ipagmalaki na yung mga tahi talaga ay talagang maasa at matibay. Tapos ito, ayan, kasama na yan sa ano, sa yan nila. Lalagyan din yan nila. At saka sabi mo sir, di ba may warranty sir, no?
Opo. Pag Italian leather po, 5 years warranty po tayo.
Pag,
Pag German naman po is 3 years warranty.
kumbaga parang sulit na talaga bago mag 5 taon kung masira yung ano mo, papalitan nila yon. Sir, ano nga pala yung page nyo?
Ang page po namin, bisitahin nyo lang po yung RR Upholstery. Visit lang po kayo doon, marami kayong makikita design na uploaded. Pwede kayo mamili doon, wala pong problema sa design. Wala pong additional sa mga design kung anong gusto nyo. Basta kung anong gusto nyo, gagawin namin.
At saka isang kagandahan pa rin to, no? Kahit hindi mo na kailangan pumunta doon sa area nila kasi taga-Imus sila. Sabi niyo na kung anong unit, kung anong model, tapos yun nga, anong design, anong kulay gusto niyo. Siya mismo pupunta sa inyo. Kaya ayun sa akin, nasa Bulacan ako, Pandi Bulacan to, from Imus Cavite sir, no?
Opo.
Pinuntahan niya pa ako para itong kabitan niyan. Yung problema sa akin, at di ba nga kasi may mga tics ako, mga involuntary movement ako, so talagang nawawasak ko yung upuan kasi ganun din yung dating ano, sa dating ginagamit ko na yung nakikidrive pa ako sa Innova. Yun yung naging problema ko. Nasira ko din yung upuan nung talaga napalabas ko yung bakal niya, yung parang ganyan din siya, oh. Lumabas yung bakal sa ganito. Ito bakal yun, napulit na yung foam niya. Masyado kasi ako malikot. Kaya ayun, yung upuan ko nasisira talaga. Yung seat cover napupunit.
Ito na sir, oh.
Tingnan natin ngayon. So, ito na yung itsura niya, oh. Grabe pala. Pala, I mean, napalabas ko yung bakal na yan, oh. Dahil sa kalikutan ko. Durog na yung foam talaga niya, oh. Nadurog ko yung foam. But ito, hindi pa masyado, eh. Yan talaga sa side na yan. Kaya minsan masakit itong ano, itong yung side yung ano ko, yung kanan. Oo, nasisigo ko yun, nasisigo ko minsan.
Talas pa naman. Okay.
Matalas pala to.
Talas.
Ayan, oh. Para palang angle bar to, no?
Opo.
Ito yung tumatama sa likod ko, kaya masakit ang likod ko.
Napakadala yung tiya. Yung tiya.
Ayan.
Yung malaki at saka medyo maliit.
Sa siya ito, wasak na rin to. Punit na. Ito. Mabas yung bakal niya. Ayun, no? O, di ba? <laughs> Ayos na. Yun, no? Punas-punas na lang. Ganda. Di ba? Tapos, ito yung upuan kong kanina mo, parang kikate-kate. Ayan. Naayos na, di ba? Ang ganda niyang tignan. Para siyang elegante, para mamahaling sports car ngayon yung aking sasakyan. <laughs> Kaya parang ano, parang ang kate-kate. Tapos, di ba, ito kanina meron siyang sirang foam dito. Ito, bagsak na rin siya. Ito, yung foam dito, bagsak na rin. Pero ngayon, tsura niya, tingnan nyo naman. Nagbalik alindog. O, di ba? <laughs> Baka gawang RR Upholstery yan. O, di ba? Ganda, ganda. Ganda. <laughs> Kaya yun sa mga gusto rin magpakabit ng seat cover ng kanilang sasakyan, gusto rin magpakabit ng ganito, ng seat cover, dito na po kayo magpakabit sa RR Upholstery. Masasabi ko talagang high recommended kasi yung gawa nila talagang super quality. Yung mga tahi, matibay talaga. Tsaka yung ginagamit nilang leather dito, talagang hindi siya basta-basta. Magandang klase yan. Kita-kita ko naman na kumakita sa personal to, talagang solid talaga, panalo. Ito nga pala si Sir Raymond, sa yung ano, nagkakabit niya, nagagawa niyan.
Hello po.
Sir, sa kanila pwedeng kontakin. Gusto nila magpakabit din, magpa ano ng seat cover ng kanilang mga sasakyan.
Okay po mga boss, pag gusto nyo po mag-avail ng ating seat cover, eh, direct nyo lang po PM yung RR Upholstery. Nagagawa po kami ng home service. Tapos marami po tayong freebies, may mga neck pillow, belt pad, tsaka kahit saang lugar po, free home service. Basta mag-PM na po kayo. Pili po kayo ng design doon sa RR Upholstery, marami doon picture, pagpipilian sa mga gusto mag-avail. Ay, kita nyo naman, kaya na po bahala.
Ito pa isang nagustuhan ko sa gawa ng RR Upholstery. Tingnan nyo naman yung tahi nila. Grabe, talagang, talaga quality siya, oh. Ang ganda ng pagkakatahi. Talagang napakatibay ng tahi niyan, tignan. Hindi siya yung, alam niyo, bara-barang tahi lang. Talagang ano siya, talagang Pulido. Sir, sino bang ano to? Nagawa ng tahi na to? Ikaw rin ba gumawa ng tahi na to?
Hindi sir, yung kapatid ko po. Shout out sa kapatid ko, kay Remart. Brad, nice stitches, ang ganda.
Yo.
Lagi mo lang pagbutihin ang stitches mo. Shout out pa sa mga pamilya ko dyan sa Cavite.
Yon. Yun, shoutout nga pala kay Palan.
Raymart.
Yun, Sir Raymart, grabe. Ang ganda ng pagkakatahi mo rito sa cover ng aking sasakyan. Solid talaga. Lupit, oh. Angas. Talagang mukhang talaga siya, mukhang talagang binuhusan ng panahon. Oh, <laughs> matibay talaga yung mga tahi niya, oh. So, yun, ang kagandahan dito naman kay Sir Raymond sa RR Upholstery. Kung hassle sa'yo na umalis ng bahay, ako kasi nasa Bulacan ako pero pinuntahan nila ako, taga Cavite sila. Kaya hindi ka na mag-aalala kung nalalayo ka kasi sila mismo ang pupunta dun sa location mo. Basta pili ka lang ng design, kung anong gusto mong leather ang gusto mong gamitin. Kasi sa akin, yung tinatawag na Italian. Basta depende sa pag-uusap nyo. Ngayon, yung lugar nyo, location nyo, kung saan man kayong sulok ng mundo <laughs> ng Pilipinas, ayan. Bahala kayo sa pag-uusap nyo kung magkasundo kayo, pupuntahan niya kayo dun sa inyong location. Tingnan nyo naman yung gawa sa akin ni Sir Raymond, no? Talaga naman, no, to, sabi niya, nakasama na yan. Yan. Kaya sa mga gusto magpakabit ng seat cover ng sasakyan, siyempre, highly recommended, RR Upholstery.
Opo.
PM na kayo. Boss Raymond, pupuntahan kayo niyan.
Yes. Yeah.